Hello po. Ito po ang aking ganap ngayon. Pagpapakain, lagi na lang nagpapakain. Pasensya na po kasi ito ang aking pinablog, ang aking apo. Kaya, pagpapakain ang pinablog ko sa kanya. Pasensya na po. Kung ang video ko eh hindi na i-edit. Pasensya na po. Tanggalin mo na, Andy. Andy. Dito ka lang sa... <clears throat> Patayin mo na kaya yan. Maingay. Oh, yung ilaw. Patayin mo ang ilaw. Oh. Yung doon na lang. Nasira na. Mga ano na ang ilaw kasi namin. Wala kasing gagawa. Walang...
Wala na pala yung mouse dito. Ginagamit ko yung mouse eh. Ha? Oo.
Patayin mo dito.
Tingnan mo ang kamay ni ate sa likod.
Hmm?
Baka maipit.
Pinaipit ng tanong.
Itong bahay, marami po kasing dapat ayusin. Wala lang lalaking mag-aayos. Daming repairin. Papa na, papa na. Nagulat ka kasi. Ang init. Ganito pag nagulat ito. Ayan, pawis na pawis yung kamay niya, yung loob. Opo. Ah, hindi na. Nagulat ka. Wala na. Ayaw mo na ba? Hindi pa, kalahati pa lang yung kain mo. Hindi pa na, ano.
Huwag mo nang kagatin ang kutsara. Kasi mangingilo ka. Pag once na kinagat mo ang kutsara, wala na. Mangingilo ka na. Na, ah. Opo. <laughs> Huwag mo nang kagatin ang kutsara, ha? Opo, opo. Andy, kumain ka na.
You need to take a bath now. Mag-boil ka na lang ng water.
Oh, sino may birthday? Ha? Hindi, nakabukas na ilaw dito.
Nagkikislap.
Kikislap?
Gumaganon, ayusin mo, maluwag eh.
Ikutin ko bago.
Mamaya, pagtapos nyo. Puro agiw na eh. Oh. Tapos na. Hoy! Patay mo nga yan. Kaya na panonood.
Nag-ano ako, Andy. Video.
Saan galing yung kabila?
Si ano?
Kumain ka na. Ulitin mo yung ginawa mo.